Kanunay ba kang naglitson og mabuakan ang panit og dili kabalo mo timpla og unsaon pagpa-crispy? Ani nga video itudlo nako ninyo og unsay angay natong buhaton ah, para malikayan ang ah, pagkabuak ah, sa maong panit sa litson, no, og ah, crispy pod kaayo. Ah, natay mga teknik ug diskarte ana aron ato yung ah, mapirpik, no, or ah, malikayan nato ang ah, pagkadaot ah, sa maong panit, hamis og porma pa kaya atong litson. Ah, ani lang, ah, sunda lang ninyo akong ipangtudlo diri kanunay, no, ah, para masayran sa uban katong wala pa nakabalo ug unsaon ay ah, sunda lang ninyo ang mong video ah, kay para ni sa inyo. Ah, og magtag-an tag litson, mga kalitson lovers, inyag day kahalob ato na siyang ah, panuslukan ah, sa mong panit, no, ah, kay para ah, atangan para dili
Ang panit, no, kanang nikahalob na. O, kay dili gyud na siya maka uh, burot, no, kay ning hungaw naman ato naman siyang gipa uh, hungaw. Atong gigamit, mga kalitson lovers, uh, tukog sa halubi, no, atong gipahaitan na pwede pod nyo gamitan og ganso, katulang ganso nga dako-dako, no. Ay lang po kay itong uh, sobraan sa kagamay kay daghanon ninyo to og tuklok, uh, kay uh, gamay ra man siya og buslot. O hinuon mas mayo uh, gamay buslot kaysa dako, no. Uh, mao na yung mga tirada nato, mga kalitson lovers, nga uh, malikayan nato, no, nga dili makabuto or makabuak ang litson.
O kayo sa i-skip ang mga video ha, kay daghan patag itudlo bago una sa ta magpadayon, mag-shout out sa
Idol, lami kaayo ang imong litson. Salamat sa tutorial na sulayan na jud namo, gisunod namo at tanan na wa gyud mabuak ang panit og uh, permi gyud crispy. Na salamat gyud kaayo, idol, no, Joseph Tusoy, uh, sa mga
O ganahan pod mo nga makabalo magtimpla, itudlo po nako diri nga ani nga video, ah, simple kayong video pero lami kayo ang timplada, mga kalitson, no. Ah, sa thirty kilos, mga kalitson lovers, three fourth nga asin atong ibutang, paminta powder, ah, black pepper, ah, pork cubes, Magic Sarap, ya seasoning ba. Ah, dayon o Mang Tomas, no. Ah, sibuyas daunan, ah, Bombay repolyo, ahos, no, mga kalitson lovers, din tanglad pod. Dayon dili po nato kalimtan atong gitawag nato og overload ingredients, mga kalitson lovers, butangan nato og ah, kanang ah, pineapple slice, no. Una nira, mga kalitson lovers, sunda lang ninyo ang mga ah, gipangtudlo nako kanunay, walay lain og tuyo og tumong kundi ang makabalo mo nga magluto og litson, no. Nga katong uh, dili maka kuan ba nga sila ray muunay og trabaho sa ilang giluto, labi nag nay okasyon, mga kalitson lovers, gamit jud kay ni ninyo.
Oh, una na ra, mga kalitsyon lovers, no? Uh, kato nga naay uh, gusto maipangutana, just comment down below aron matubag nato ang inyong mga pangutana. Ug
Pangutana ug unsaon pagtahi, mga kalitson lovers, mao na ni. Ug magpapa-shout out po ako, mga kalitson lovers. Shout out kang Chubini Davis, uh, shout out dol from Magsaysay, Malaybalay City. Uh, daghan kay salamat no, idol no, sa paglantaw nato kanunay, uh, Chubini Davis. Maraming salamat po. Og shout out kang Benji Sabala. Uh, shout out dol from Valencia, Bukidnon. Maraming salamat po, idol, uh, sa panonood sa ating mga video tutorial about sa paglilitson. Maraming salamat po, idol Benji Sabala. Shout out din po kang Jimar Gulis. Shout out, idol, watching from Tagbilaran City, Bohol. Ah, maraming salamat, idol Jimar Gulis, sa atong ah, paglantaw diri no, ah, sa maong video nato nga gipangtudlo diri kanunay. Maraming salamat po, Jimar Gulis. Ug shout out po usab kang Roldan Sarnias Mary Duris. Ah, shout out po, idol, from Bohol. Ah, usab po dahil ni siya ah, taga Bohol dahil no. Ah, salamat po, idol Roldan Sarnias Mary Duris. Ah, salamat po, idol. Shout out po uh, kang Roldan Marikit Tamparong Rosario, pa shout out, idol, from Iligan City. Ah, daghan kay salamat, idol no. Rubina Marikit Tamparong Rosario. Maraming salamat po, idol. Ah, katong wala na ko na shout out, alam mo kabalaka kay ma shout out ra mo pohon. Daghang salamat.